Totoo bang nakakaliit ng ari ang pag-gym o ang pagbubuhat? Narito ang mga kasagutan. Walang kahit isang pag-aaral na nagsasabing lumiliit ang ari dahil sa pag-workout. Ayon sa mga health experts gaya ng Dr. Justin Lehmiller ng Kinsey Institute at mga artikulo mula sa Men's Health at Mayo Clinic, ang ideya na lumiit ang ari dahil sa nag-gym ay myth lamang. Ang nangyayari lang, habang nag-workout ka at bumaba ang body fat mo, lumalakas at lumalaki ang muscles sa paligid ng singit, tiyan, kaya minsan parang mas maliit sa tingin. Pero sa totoo lang, ilusyon lang yan. Ang ari ay hindi muscle. Ito ay binubuo ng sponge tissue na tinatawag na corpora cavernosa. Kaya kahit magbuhat ka ng 200 kg, walang direktang epekto ito sa laki ng ari mo. Ang mga pag-aral gaya ng nasa PubMed ay nagpakita ng mga kabaliktaran. Ang regular na exercise, lalo na ang aerobic training gaya ng jogging, cycling o swimming, ay nakakapagpapabuti ng erectile function at blood circulation. Sa isang meta-analysis, tumataas ang erectile function scores ng mga lalaking consistent sa exercise kumpara sa mga hindi nag-i-exercise. Ibig sabihin, mas healthy ang daloy ng dugo, mas matigas at mas functional ang ari. Hindi lumiliit. Mas gumaganda pa nga ang performance. Bakit may mga naniniwala na lumiit? Visual effect lamang. Kapag lumaki ang abs at legs, mas nagmumukhang maliit ang ibang bahagi dahil sa muscle definition. Temporary blood flow shift sa intense workout, napunta ang dugo sa muscles kaya minsan pansamantalang shrink ang ari mo pagkatapos magbuhat. Normal lang yan. Body image illusion. Maraming lalaki ang may unrealistic expectation sa laki. Sa totoo, ayon sa studies, karamihan sa mga lalaki ay may normal size pero iniisip nilang maliit.
Ano talaga ang nagpapaliit? Hindi gym, kundi mga unhealthy habits tulad ng paninigarilyo na nakakasira ng blood vessels, obesity, at mataas na blood pressure na hindi nakapagpapababa ng testosterone. Sobrang stress at kulang sa tulog na parehong nagpapababa ng sex hormones. Ayon sa Harvard Medical School, ang mga problemang ito ang totoong may kinalaman sa tinatawag na penile shrinkage o pagkawala ng elasticity ng tissue. Hindi ang pag-workout. Paano mas mapabuti ang sexual health habang nag-gym? May combine ng weight training at cardio. Pinapabuti nito ang testosterone level at sirkulasyon. Kumain ng protina, prutas at gulay para sa tamang hormone balance. Iwas sa bisyo at siguraduhin sapat ang tulog. Sa ganitong lifestyle, hindi lang tissue ang lumalakas, pati ang overall performance mo. Kaya kung may nagsasabi sa iyo na nakaliit daw ng ari ang gym, sabihin mo, "Hindi ako lumiit, lumalakas ako." Ang pag-workout ay hindi kalaban ng masculinity, ito ang nagpapalakas, nagpapasigla, at nagpapataas ng confidence mo. Tandaan, ang tunay na sukatan ng lalaki ay hindi kung gaano kalaki, kundi kung gaano kalusog, disiplinado at determinado. Salamat sa panonood, stay strong, stay healthy, at huwag kalimutan, knowledge is power, lalo na kung may barbell sa kamay mo.